Og karon maayong hapon, naa ta karon nagparking dinhi sa ilaang parking area. Ug naa ta diri sa Bay Hill. Ug mao ni ang ilaang parking slot diri. Ilaang badlis-badlis. Mao ni ang badlis nila diri. Uh, mao ni timailan. Mao na ka sa tunga. Ug diri. Ay, naa diay diri ang dulaan. Nabiyaan diay ang dulaan sa bata kaniya. Ug mao po ni ang iyang badlis. Kay niya. Ug naa dito ang swimming pool. Duha diay ka buok ang swimming pool diri sa The Horizon. Dayon ang ibabaw ani niya Altamira. Ug ang sunod pod mao na ang Lakeview, Tagaytay Highlands. Naa ta sulod sa Tagaytay Highlands. Horizon Terraces. Ug naay ga ongoing construction diri. Sige silang ga dugang og mga establishment diri. Nagtuyok ning ilaang mga kondo, semi-condo man dagoy tawag ani o sa tawag ani niya. Mga nasa ano lang siya, seven floor. one, two, three, four, five. Fifth floor. Og fifth floor ra diay ning balay diri taman. Naa poy isa ka swimming pool diadto sa ubos.